Wow. Dapat may mas mataas pa.
Mamaya, relax ka lang, meron yan.
Hi everyone!
Oh.
Nais ko mamang i-share itong video na to.
So nice.
Ipapasyal ko na rin kayo dito sa Puerto Princesa o Balayong.
Sakto pagdating natin nag-start siya.
Ito yung tinatawag nilang Balayong
Oh, ganda, 'di ba?
Sakto yung dating natin.
dito sa Puerto Princesa.
Ah!
Isa nga po itong pasyalan dito sa
Yun ang mas mataas, 'di ba sabi mo?
Si Bibi natuwa, oh.
Puerto na walang entrance.
Ah, mas may mataas pa.
Wow!
Ayan guys, napakaganda yung kanyang ano guys, parang nasa Luneta Park ka lang po.
Yan.
Mataas po yung tubig ng kanilang fountain.
Go.
Ayan. Mayroong mababa, merong mataas. Alam nyo ba guys, yung tubig na yan ay sumasabay sa tugtog ng
Kinukunan mo yan, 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 yan.
Ah, ikaw na maghawak.
Ayan.
<laughs>
Napakaganda, napaka-romantic. Kung kailangan nyo po mag-stress free, punta lang po kayo
Pwede naman pala, 'no?
Ayan na!
dito. Kung taga dito kayo sa Palawan, you can go there.
Ay, taas niya rin pala, oh.
Sabi ko sa'yo, relax ka lang, eh.
Yan. Actually, 20 minutes po ang tagal ng kanilang
Mataas yan, mas matataas pa rito.
Parang ano na siya, ah.
Sabi ka taas, 'di ba?
fountain. Ayan po.
Wow. Wow daw sabi ni Bibi.
O, diba? Napakaganda nga na.
Tuwang-tuwa yung bata.
At sobrang ganda. Hindi lang po yan yung pasyalan dito sa Puerto Princesa. So many beautiful place here.
Ganda, be. Hala, off normal.
Ayan. At ayan nga po pala ang aking anak na si Jancel.
Ganda yan. Ah, ganda.
Sobrang kulit nga po minsan, pero it's okay lang dahil chikiting nga natin siya.
<laughs>
Actually guys, hindi kami nakatiis niyan eh.
Ah, sige, maligo ka na dyan.
Abangan nyo na lang yung part 2. Nandun po talaga kami sa gitna at alam nyo ba guys, hindi nga nakatiis yung guard at kami ay ipinaalis dyan.
Ilang minuto to? Ilang minuto to? 20 minutes? Tagal din pala.
<laughs> Nung dahil sa nga daw ang bata ay hindi pwede dyan sa gitna-gitna ng tubig.
Mga 15 to 20 minutes, gano'n. Matagal din.
Baka nga raw ito'y makuryente. Pero nga ang bata, nang dahil sa makulit, hindi nakapagpigil, siya ay naligo na.
Ganda. Parang na-stress ko dito.
O, diba? Napakaganda guys. Napaka-romantic.
Ah! <laughs> Dito ako nagugulat.